Ito na mga idol ang full video ng ating hunting adventure noong nakaraang araw. Dito pala mga idol sa setup na ito, ang alpas nandito lang sa bandang taas. Kaya lang yung katiyan ko hindi humuhuni dahil yung kukok nandito rin side niya. Kaya hindi siya gumagalaw, hindi siya humuhuni. Mabuti na lang nag-warning call tong katiyan ko at nakita na ng alpas. Kaya hindi nagtagal, lumapit din yung alpas. Kahit nga lumapit na yung alpas, yung kukok nandito pa rin sa may bandang kanan niya. Kaya hindi pa rin siya gumagalaw. Bumaba na nga mga idol ang alpas at dumapo lang dun sa mababang kahoy. Ngunit ang katiyan ko wala pa ring reaksyon. Hindi siya gumagalaw dahil nga natatakot siya sa kukok. Kahit yung alpas hindi rin gumagalaw dun dahil takot rin siya sa kukok. Kaya medyo may katagalan mga idol bago to dumapo dito sa pulot. Kung hindi nakaalis yung kukok, hindi pa ito mahuhuling alpas. Dahil yung kukok malapit lang dito sa may likuran niya. Sino sa inyo mga idol naka-experience sa ganitong paghunting? Kung kailan ka nag-set up ng alimukon ng katian mo, saka naman dumadapo yung mga predator. Ang kukok kasi kumakain din yan ng kapwa niya ibon, kaya natatakot yung alimukon. Yun din ang madalas na dahilan kung bakit ang nakita nating salag ng alimukon na mayroong itlog, tapos in schedule nating babalikan pagkalipas ng ilang araw, pagbalik natin wala na yung itlog o kaya yung inakay dahil kinakain na ng kukok. Ganun ang madalas mangyari mga idol kung bakit nawawala yung inaasahan nating inakay ng alimukon. Kinakain ng iba't ibang uring predator. Tara mga idol, panoorin natin kung paano siya mahuli. Ang alimukon nga palang ito mga idol, maliit lang ang boses. Pero lalaking alimukon to mga idol. Ito ang simpleng kasiyahan naming mga hunter na imbis makipag-inuman, umaakyat sa bundok para mag-hunt. Simpleng kasiyahan pero ito ang pangtanggal stress naming mga hunter. Dahil dito sa ginagawa namin, napamahal na kami sa mga ibon. Ang nahuhuli naming ibon, imbis na ibenta o kaya gawing pangulam, pinapakawalan din namin. Kakaibang excitement ang nararamdaman namin sa tuwing kami maghahunt at malapit na yung alpas dumapo sa aming katiyan. Hindi ko na nga pala pinakita ang pagkalampag ng alpas na ito mga hunter para iwas restrict. Try natin paimburin ang aking katiyan mga hunter. Ito nga pala si Hyper, ang aking veteranong katiyan mga idol. 10 years na nga pala ito sa akin mga idol at ito ang breeding ko. Marami na itong naging inakay, kaya lang kapag ginamit mo sa hunting, nagbabago ang galawan.
Ang purpose nito mga idol, kaya ko siya hinuli, para kung sakali may ibang hunter na pumunta dito, hindi na ito mahuhuli pa nila dahil wais na to. Hindi na to dadapo sa pulot dahil alam na nila na kapag dumapo sila sa pulot, hindi na sila makakawala. Nilagyan ko na rin to ng cable tie. Sinyal na para na ito ay isang release na lang. Papakawalan rin natin to mga idol. Dito nga mga idol, pagkatapos ng isang sit-up, umulan na. Kaya nakaisang sit-up lang tayo mga idol. At kung napadaan lang sa inyo ang video na to at nagustuhan nyo, pakiclick po ng notification bell at pasubscribe na rin para updated po kayo sa susunod nating mga video.